Bali mga idolo, last day off po natin. Bali dito tayo pinatambay ni Laupan sa kanyang shop. Bali may papagawa sa atin. Ito motor po to ng Chekwa. So papatulong siya sa akin. I-check natin yung kanyang CVT kasi yung ganito yung tunog. So magpapalit daw kami ng bearing. Tuturuan niya ako paano. Tapos yung mga flarings kasi may mga bagong flarings na nandun. So time lapse na lang natin. Ito eh. Gusto niya paparinig sa inyo kung ano po yung tunog ng bearing niya, no? Mas lalakas pa yun mamaya. So, upon checking mga idolo, bali ito po yung nangyari. So, hindi pala pinakaloob po yung bearing nito. Ito yung hindi po problema. Ito ang mayroon. Itong bearing na to. Tingnan mo. Ikot ko to ha. Wala ka naririnig. Pero pag isa lang mo to, tingnan. Hirap paghawak ah. So, ganito po. Tanggalin natin to. Smooth. Pasok natin to. So yun. Ang problema.